Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Justice has been served. Yan ang tugon ng kampo ng aktor at TV host na si Vhong Navarro matapos silang paboran ng korte sa isinampang kaso laban sa negosyanteng si Cedric Lee at model na si Deniece Cornejo. Hinatulang guilty at pinatawan ng habang buhay na pagkakabilanggo sina Lee at Cornejo sa kasong serious illegal detention for ransom. Kasamang naparusahan ang mga kapwa akusadong sina Ferdinand Guerrero at Simeon Raz. 2014 ang akusahan ni Navarro ng illegal detention at pambubugbog sina Lee sa isang condominium sa Taguig. Binantaan pa umano ni Lee si Navarro kung hindi siya magbabayad ng 2 milyong piso. Ganti raw ito sa umano'y panggagahasa ng TV host kay Cornejo. Nakulong noon ng mahigit 2 buwan si Navarro ng sampahan ng kasong rape and acts of lasciviousness ni Cornejo. Nitong 2023, binasura ng Korte Suprema ang kaso.
After 10 years, kung saan ang daming nasabi, ang daming mga kaso na final sa kanya, na ang Supreme Court mismo nagsabi walang kabase-base yung mga kaso na yon, pero na-detain pa siya, hindi ba? Ang sabi ni Mr. Vhong Navarro noon pa na ang, ano ba yung road, yung daan sa hustisya, sometimes bako-bako siya, but at the end of the day, ang importante, dumating tayo dun sa tamang destinasyon. So, si Mr. Vhong Navarro expressed his gratitude.
Lungkot at pagkagulat naman daw ang naramdaman ng pamilya ni Deniece Cornejo sa hatol ng korte. Sa isang panayam sa lolo ni Deniece na si Rod Cornejo, sinabi niyang hindi raw nila inaasahan ang naging desisyon ng hukuman. Nalulungkot din daw sila dahil habang buhay na makukulong si Deniece. Pag-aaralan daw nila ang iba pang posibleng legal remedies.
She did not weep. She did not do any scandalous act. Wala. She was very quiet. She maintained her composure, and she was telling me that she is maintaining her faith. No? She believes that God will that justice will really prevail. So in short, Cheryl, I look at Deniece as a very strong woman, a very strong woman for her age.
Para bigyan po tayo ng update tungkol sa nangyaring ito live mula sa Taguig City. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon. Gary, anong latest?
Ruth, mula nga sa Taguig Regional Trial Court ay sinundan natin at dinala nga rito si Deniece Cornejo at Zimmer Raz dito sa Taguig Police Station. Agad isinalang sa medical at sa booking at mugshot bilang proseso ng paglilipat sa kanila sa Bureau of Corrections sa Muntinlupa. Sabi ng Taguig Police, aantayin pa nila ang court order at dokumento ng kaso nila Cornejo na gagamitin sa pagtatransfer sa kanila sa Bucor. Guilty sa kasong isinampa ni Vhong Navarro noong January 22, 2014 ng serious illegal detention with ransom sina Deniece Cornejo, Cedric Lee, Ferdinand Guerrero at Zimmer Raz. Reclusion perpetua ang hatol ng korte na ibig sabihin habang buhay na pagkakulong o 20 hanggang 40 years na imprisonment. Ruth, sa ngayon ay hinihintay natin yung pagdating ni Cedric Lee dahil sabi nga ng pulis, nagpadala raw ito ng surrender feeler at susurrender ngayong araw. Sa ngayon ay nakita natin at sinubuang interview si Deniece Cornejo pero tumanggi siya. Naka-face mask sila, nakatakip ang mukha at nakaposa sila. At habang si Zimmer Raz naman ay may kasama pang lawyer na nag-aasikaso sa kanya. Sa ngayon ay nasa holding area sila ng jail dito sa Taguig at hinihintay nila yung proseso bago dalhin sila sa Bucor. Ruth.
Maraming salamat, Gary De Leon. Sa ibang balita, pinatawag ng Department of Foreign Affairs ang Deputy Chief of Mission ng Chinese Embassy kasunod ng panibagong insidente ng pangha-harass ng China sa mga barko ng Pilipinas. Ayon sa DFA, pinrotesta nila kay Zhu Zhiyong ang mga agresibong aksyon ng China kabilang ang muling pambobomba ng tubig at pambabangga sa Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Bajo de Masinloc. Dagdag ng DFA, pinaalis na nila ang mga barko ng China sa Bajo de Masinloc sa lalong madaling panahon. Wala pang tugon dito ang Chinese Embassy. Sinailalim na rin sa state of calamity ang Bangsamoro Region dahil sa epekto ng El Niño. Sa gitna ng matinding init, nakararanas na rin ang rehiyon ng kakulangan sa supply ng tubig at pinsala sa mga pananim. Dahil dyan, pwede nang gamitin ng lokal na pamahalaan ang calamity funds para matugunan ang epekto ng El Niño. Nauna nang sinabi ng Bangsamoro government na dapat mabigyan ng tulong medikal at pinansyal ang mga apektadong residente. Magpapatupad ng mga hakbang ang MMDA para hindi lumala ang daloy ng trapiko kasunod ng pagsasara ng bahagi ng EDSA Kamuning Flyover. Live mula sa Quezon City, nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa. Brian, ano bang sitwasyon dyan ngayon? Gaano ka-traffic sa area mo?
Balikan po natin si Brian Basa para sa kanyang ulat tungkol dyan sa traffic situation sa Kamuning Flyover. Marami pang aabangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express. Iginiit ng Cagayan de Oro Water District na hindi nila kinikilala ang rate hike na sinisingil sa kanila ngayon ng Cagayan de Oro Bulk Incorporated. Para sa iba pang detalye, live mula sa Cagayan de Oro, nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio. Elaine, ano nga ang sagot ng CDO Water District sa umano'y utang nila?
Ruth, nagsalita na nga ang Cagayan de Oro Water District tungkol dito sa daan-daang milyong halaga ng pagkakautang nila umano sa Cagayan de Oro Bulk Water Incorporated. Apat na disconnection notices ang natanggap daw ng Cagayan de Oro Water District dahil sa umano'y hindi pagbabayad ng utang sa COBI. Nauna nang sinabi ng pamunuan ng COBI na aabot sa higit 400 milyong piso ang utang ng COWD. Noong 2021, nagpasa daw ang mga dating board member ng resolusyon na hindi nila kinikilala ang pagkakaroon ng water rate increase tuwing 3 taon. Nanindigan din ng COWD na handa silang magbayad sa COBI sakaling mapatunayan na sila ay may pagkakautang.
Hindi nila nire-recognize yung water rate increase because of the pandemic. So nagtuloy-tuloy yon on that ground hanggang 2023. Kasi 2023 lang nilift ng ating gobyerno yung state of health emergency.
Ruth, sa kabila nga ng ultimatum na binigay ng COBI sa COWD, mayroon pa ring tubig dito sa buong Cagayan de Oro. At kanina, no, nakita natin doon sa ibang lugar dito ay nakakaranas nga ng low pressure ng tubig. Pero nilinaw ng LGU at pamunuan ng Water District ng Cagayan na ito'y normal daw dahil mataas yung demand. So nililinaw natin, mayroon pang supply ng tubig dito sa buong Cagayan de Oro. At ayon nga sa pamunuan ng COBI, handa silang makipagpulong muli dito sa Cagayan de Oro Water District. Yan muna ang latest mula rito. Balik sa iyo, Ruth.
Maraming salamat, Elaine Fulgencio. Gaya nga po ng napaulat kanina ay nagpapatupad ng mga hakbang ang MMDA para hindi lumala ang daloy ng trapiko kasunod ng pagsasara ng bahagi ng EDSA Kamuning Flyover. Balikan natin live mula sa Quezon City, nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa. Brian, go ahead.
Ruth, hindi pa rush hour pero wala nang galawan o napakabagal ang daloy ng mga sasakyan habang papalapit sa Kamuning Flyover. Southbound ang mga motoristang naiipit sa traffic, kaya kung kayo po ay galing Quezon City at papuntang San Juan, Mandaluyong, Makati at Pasay, humanda ng pumreno pagsapit pa lang ng Panay Avenue. Aabot ang mabigat na traffic na yan hanggang lumampas ng Kamuning Road. On-site ang mga enforcer ng MMDA. Halimbawa dito po sa EDSA Corner Scout Borromeo, may mga hawak na karatula ang mga otoridad. Ang nakalagay rito, all motorcycles detour, may araw na nakaturo sa direksyon ng Scout Borromeo. Maraming salamat, sir. Isa ang Scout Borromeo Street sa mga alternatibong ruta ngayong sarado ang southbound lane ng Kamuning Flyover. Pwede ring lumiko ang mga sasakyan sa Panay Avenue, Mother Ignacia at Scout Albano, tagos yan sa Timog Avenue at kanan ulit sa EDSA. Mga carousel bus lang ang pwedeng gumamit ng southbound lane ng Kamuning Flyover. Ayon pa kay MMDA Chairman Don Artes, may karagdagang adjustments simula bukas. Kasama riyan ang pagbabawal sa mga motorista na dumaan sa service road. Ayon naman sa DPWH, magdamagan o 24/7 ang kanilang pagkumpuni sa flyover. Kaya bilang adjustment, papayagang dumaan ang mga carousel bus sa service road. 6 na buwang sarado ang Kamuning Flyover para sa retrofitting o pagpapatatag para paghahanda o bilang paghahanda sa anumang kalamidad tulad ng lindol. Balik sa'yo.
Maraming salamat, Brian Basa. Nasunog naman ang isang pagawaan ng mantika sa Lucena City sa Quezon. Sa videong ito makikita ang lawak ng pinsala ng sunog. Pasado alas 3 kaninang madaling araw nang sumiklab ang apoy. Inabot ng halos 6 na oras bago tuluyang naapula ang sunog. Wala namang nasaktan o nasawi sa insidente. Patuloy pang inaalam ang naging mitsa ng apoy at halaga ng natupok na ari-arian. Trending ang umano'y pagwa-walk out ng bandang Orange and Lemons sa isa nilang gig sa San Jose Occidental, Mindoro matapos umanong sumingit ang aktres na si Francine Diaz. Sa Facebook Live kagabi ng LGU na nag-imbita sa kanila, makikitang nagsa-soundcheck ang Orange and Lemons sa stage nang biglang tinawag ng host si Francine para kumanta. Tila nainis naman ang bokalista ng Orange and Lemons na si Clem Castro at maya-maya'y umalis sa stage kasama ang kanyang ibang kabanda. Pagkatapos ni Francine, bumalik rin naman at nag-perform ang Orange and Lemons. Pero bago sila kumanta, nagsalita si Clem sa audience at nagpatutsyadang sana raw walang sumisingit. Humingi rin siya ng respeto mula sa ibang artist. Sa isang Instagram story naman, nagpasalamat si Francine sa fans na may caption na, "Respect goes both ways."
Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Sa pool sa video, electric scooter tinangay sa isang bahay sa Makati City. Sa Frontline News Abroad, lalaking humabol sa tren sa India, nalagay sa panganib ang buhay nang bigla siyang mahulog. At abangan, MMFF Best Actor Cedric Juan kasama sa Showbiz Frontliner mamaya sa Frontline Pilipinas. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.